Rizal Police Provincial Office, Good Deeds and Amazing Feats. Muli nating tunghayan ang mga mabubuting gawain ng mga kapulisan ng Rizal Police Provincial Office sa pamumuno ng masigasig at masipag na Provincial Director, Police Colonel Felipe B. Maragon, simula November one hanggang November eight, two thousand twenty-four. Sa nakaraang undas, full force ang kapulisan ng Rizal Police Provincial Office simula sa Taytay P N P. Sari-saring mga kabutihang ipinamalas ng mga masisipag at palaging maaasahan. Di nag-aatubiling tumulong sa mga nangangailangan. Sunod-sunod ang pagtulong, pagbibigay ng kahit anong maaaring gawin para maibsan at maginhawaan ang mga kababayang Rizaleño. Ganun din ang Tanay P N P na naghatid ng serbisyo sa mga residente ng Tanay noong nakaraang undas. Lagi silang nakaantabay at alerto sa bawat mamamayan na nangangailangan ng tulong. Hindi rin nagpahuli ang Jalajala P N P. Sa tulong nila ay naibalik naman sa may-ari ang isang susi ng motor ng isang Rizaleño nang bumisita sa Jalajala Public Cemetery, Sitio Lumang Nayon, Barangay Bayombong, Jalajala, Rizal. Ang paghahatid ng serbisyong may puso ng kapulisan ng Pililla Municipal Police Station sa pamumuno ng aming hepe na si Police Major Marinel T. Fronda, katuwang ang miyembro ng Barangay Public Safety Officer sa isang mamamayan na naaksidente sa kanyang sinasakyang motorsiklo na agarang dinala ito sa kanyang inuuwian ng maayos at ligtas. Munting tulong ngunit malaking ngiti ang naidulot at taus-pusong pasasalamat ang isinukli. Serbisyong may puso para sa Rizaleño. Yan ang magandang halimbawa ng mabubuting gawain ng mga kapulisan ng Rizal Police Provincial Office sa Bagong Pilipinas. Ang gusto ng pulis, ligtas ka.